Hindi muna pumalaot ang mga mangingisda sa Zambales dahil sa banta ng China na i-detain ang mga anilay trespasser sa South China Sea. Bilang tugon dyan, nagpadala na ng mga barko ang Philippine Coast Guard sa Bajo de Masinloc para bantayan ang mga Pinoy na mangingisda. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Tumigil na muna sa pangingisda ang daan-daang residente sa 11 coastal barangay sa Santa Cruz, Zambales. Dahil yan sa panghuhuli ng China sa mga umano'y trespasser sa South China Sea. Ayon sa Pangulo ng Samahan ng mga Zambaleñong Mangingisda na si Noli de los Santos, nangangamba ng pumalaot ang karamihan sa kanilang mga miyembro. Noong Biyernes, bisperas ng trespass rule ng China, sinubukan nilang pumalaot. Pero napaatras din sila ng palibutan umano ng China Coast Guard vessel.
Takot talaga kami. Imbis na papunta po kami ng 90 miles o 100 miles, hindi na po kami tumuloy kasi may phobia na po kami na nakita namin China vessel na paligid-iligid sa amin.
Tigil din sa pangingisda ang kapatid ni Noli na si Nick dahil sa takot sa banta ng China. Panawagan niya, tulungan sana sila dahil apektado na ang kanilang kabuhayan.
Gutom talaga, lalo-lalo na sa aming mga nagpapaaral pa ng mga anak. Talagang gutom.
Pinaiiwas muna ng Masinloc LGU ang mga mangingisda sa pinag-aagawang teritoryo lalo na sa Panatag Shoal. Paliwanag ni Masinloc Mayor Arsenia Lim, prioridad nila ang kaligtasan ng mga mangingisda. Kung papalaot man daw sila, nakikiusap si Lim na makipag-ugnayan ng mga mangingisda sa Philippine Coast Guard para mabantayan ang kanilang sitwasyon.
Hindi po namin sila pinagbabawalan, basta ang sabi lagi ng local government unit din ng Masinloc ay huwag silang pumunta ron sa disputed area. Mangisda sila doon sa area na walang kwan, walang sagabal.
Nagpadala na ng mga barko ang PCG sa Panatag Shoal para masiguro ang seguridad ng mga mangingisda doon. Napansin daw ng Philippine Coast Guard ang pagbabantay ng China Coast Guard vessel sa Bajo de Masinloc. Kinundina naman ni Senator Francis Tolentino ang panibagong insidente ng banggaan ng barko ng China at Pilipinas sa Ayungin sa gitna yan ng resupply mission ng Pilipinas sa mga sundalong nasa BRP Sierra Madre. Sa pamimigay ng ayuda ng senador sa mga mangingisda sa Zambales, tinawag ni Tolentino na malaking paglabag ang pagharang sa mga supply sa international humanitarian law.
Dahil yung hindi pagbibigay ng pagkain sa Philippine Navy is a form of food starvation. Bawal po yun. Bawal yung hadlangan yung pagdadala ng pagkain.
Hinimok naman ni Tolentino ang gobyerno na iakyat sa International Tribunal for the Law of the Sea o ITLOS ang panibagong insidente ng banggaan ng Pilipinas at China. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.